Hello guys, for today's video, gulay naman natin lulutuin. Nakaready na ang ating mga gulay. Sa isang kaldero na meron kalahating tubig, naglagay akong kamatis, sibuyas at saka sili. Pakukuluan ko lang muna. Nang kumulo na, nilagay ko na yung kalabasa at saka labanos. Kasi yan yung medyo matagal mapakulo at saka mapalambot. Pagkakulo ulit, nilagay ko naman ang okra, masarap na okra. Sinabay ko na rin ang talong. Lagyan ko na rin ng Magic Sarap at asin. Kayo na magtansya ng gusto nyong alat o katamtaman lang. Minsan kasi mas maganda kung medyo bland lang yung pagkain para mas healthy. Sa masyadong maalat kasi marami na tayong nakukuhang sakit. At ito na nga yung pinaka main ingredient ng gulay natin is yung saluyot at alukbati. Kwento ko lang, habang nagbabrowse kasi ako ng reels, lumabas yung isang reels na nagpapakita ng mga magagandang benepisyo ng saluyot sa katawan. Ito yung highlights ingredients natin, kaya ito magpapadagdag linamnam sa ulam natin. Luto na, tara kain na!